Bali-balita na halos wala na daw pumupunta dito sa The Hague, yung tinatawag nila na Duterte Street at Duterte Park, malapit nga sa detention facility na itong si Digong. Nagsawa na siguro itong mga pulpol na mga DDS. Meron din pong balita na yung karamihan na pumupunta dyan at makikita nga natin dyan sa lugar na yan, ay galing daw mismo ng Pilipinas. Galing daw ng Davao. Ganyan kalala, ganyan katindi. <laughs> O eto, meron ding fake news na ginawa itong mga DDS na kuno nga ay nilagay na sa Google Maps or kinilala na sa Google Maps itong Duterte Park at yung Duterte Forest nga daw. Pero ang seste, parehong etsapuera na itong mga DDS, itong mga taga-suporta ni Digong sa mga lugar na yan dahil stricto na po ang Dutch or ang The Hague Police dahil nga sa ingay, dahil nga sa pambubulabog na itong mga ito, kung ano-anong ginagawa, party dito, party doon, kainan <laughs> dito, kainan doon. 'Di ba? Noong una ay pinangalanan ng mga DDS ang espasyo sa harap ng yung prison na yon sa The Hague kung saan sila nagtitipon-tipon at kung saan nakakulong nga si Digong na Duterte Park. Gumawa pa ng fake news ang mga uto-uto na di umano ay kinikilala or kinilala na ng Google Maps ang Duterte Park tulad ng West Philippine Sea. Pero yun nga, wala namang ganon. Tapos nilipat sila ng mga Dutch police sa mga puno, sa may mga puno, ilang metro mula sa kulungan dahil sa nakakaabala at naging security risk na nga ang mga ito. At tinawag nga nilang Duterte Forest yung lugar na yon na may mga puno. So ganyan ngayon ang itsura ng Duterte Park. Halos wala na daw pumupunta. At sigurado kahit doon sa bagong lugar na itinalaga para sa kanila, wala na rin daw pumupunta. Halos wala na rin pumupunta. Ang bali-balita kasi, mukhang nagkaroon ng gulo ang ilang grupo nga ng mga DDS. Yan po ang expected sa mga katulad nila, sa mga DDS. Among themselves, sila-sila po ay nag-aaway. Sila-sila po ay nag-iiringan at nagbabatakan. Good luck.